Maaari raw na naglabas na nga ng warrant ang I C C at hindi ito dumaan sa Interpol.
Senator Bato de la Rosa has just received an arrest warrant from the I C C or the International Criminal Court. This is confirmed by Ombudsman uh, Remulla. Bato should not surrender.
Malawak pala ang info ng Ombudsman. Mayroon insider sa International Criminal Court. Mayroon na daw arrest warrant si Senador Bato de la Rosa.
Kasi public interest na ito. Uh, program to that the I C C has issued a warrant against uh, Senator Bato de la Rosa.
Tama, tama. Uh, kalap ko na impormasyon na si Bato de la Rosa um, siguro within the, ne- the next few months may issue siya na warrant.
Go ahead, make my day, Mister Trillanes! Biyan mo! Sige ka lang, nga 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 dyan ng I C C, I C C! Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin.
Maaari raw na naglabas na nga ng warrant ang I C C at hindi ito dumaan sa Interpol. Wala pa rin daw natatanggap si Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na red notice mula sa Interpol.
All that information came from Senator Trillanes. I heard the same.
Senator Bato de la Rosa has just received an arrest warrant from the I C C or the International Criminal Court. This is confirmed by Ombudsman uh, Remulla. Um, Senator Bato should not surrender. The I C C has no jurisdiction over his person or any Filipino citizen because we are not, Philippines is not a member of the I C C. We are not a member state. Uh, the I C C also has no more residual jurisdiction.
Wag na wag magtiwala sa I C C, Senador Bato. Ang sabi ng I C C, no I C C news can be found only on I C C official communication channel and press release. Ganyan ang nangyari kay President Duterte. Hindi nila pinost doon sa website ng I C C ang arrest warrant ni P R R D. Kaya Senator Bato, wag magtiwala sa I C C spokesperson. Ang sabi naman ng isang abogada, pero hindi niya nirespeto ang ating local court, hindi daw pwede questionin sa local court ang authority ng I C C o yung issuance ng warrant of arrest dahil lawyer siya, isa siyang officer of the court, pero hindi niya nirespeto ang ating local court, mas naniniwala siya sa I C C, sa banyagang korte.